Hi guys! Nandito po kami ngayon sa Robinsons Galleria Fun Park at isa po itong free na pasyalan dito sa Metro Manila. At ito po yung mga outfit namin at sa susunod po na video ay sasabihin ko sa inyo kung saan naman po namin ito nabili. Ayan. So, post, post muna and then ready na kami. So, nandito na nga po kami sa Robinsons Galleria na located dito sa Ortigas Avenue. At malapit lang po siya sa lahat. So, ready na po ang mall na to para sa Christmas. So, dali punta na kayo rito. At ngayon, nahanap nga po namin yung fun park. Dahil kada punta nga namin dito ay parang masyado kami na-overwhelm kung nasaan na nga ba to. Pero nasa third floor na po kami. At naisipan ko nga na katabi nga lang ng fun park na to ang Robinsons Department Store. So dito nga kami nagpunta para mas madali naming mahanap ang fun park. Ngayon, malapit na nga kami. Excited na itong mga bulinggit ko at ito na nga, nakita na namin. So, siguro ang area na to ay umaabot sa 50 square meters. So, malaki-laki rin siya. At meron slide, pool, at saka meron din pong mga upuan, pagpahingahan ng mga parents. So, napakaganda po nito at sulit na sulit dahil free. At ito rin na nga ng anak ko itong slide. So, safe siya at hindi siya metal. So, I think plastic ang slide na yan at talagang safe sa mga bata. So, na-try nga rin yung anak ko ng pool. Ayan. At dito nga pala sa fun park na to ay pwede kang tumambay habang nag-aantay ng mga anak mo. Pwede ka munang kumain. At ito na nga, kumakain na nga kami dahil naabutan kami ng time ng merienda. So, pumunta kami dito ng mga 2 at yan, nagmerienda na nga ang mga kids ko. At syempre ako din, nagpahingi na rin dahil nagugutom na nga ako. At ayan, dala nga pala namin tong baon na to. Pwede rin kami dala rito ng mga baon at kung ano-ano pa habang nag-aantay sa mga anak ninyo.
Tapos, pagkatapos nga nilang mag-play ay nakaramdam nga sila ng gutom at sa baba ng playground na to, sa first floor ay merong bilihan ng food sa Robinsons. So, nakatipid na kami dito sa playground. At the same time, sa food na din. Ayan. So, I think okay na yan sa aming tatlo hanggang sa matapos sila mag-play ulit. At kinain na nga nila. So, ayan lang po mga mami at sa mga parents na nandyan na naghahanap po ng free entrance playground sa mall. At ito nga po ay ang fun park dito sa Robinsons Galleria na safe at pwede ka pa po na magbaon ng mga food at tumambay dito habang nag-aantay at nagbabantay sa mga kids po ninyo. So, please follow, like, and share. Bye!